Mga idol at kabayan, breaking news! Naku, eto na, Amerika laban sa Iran. Sa nalalapit na pag-upo ni President Trump, kinukonsidera nito ang paglunsad ng military strike laban sa mga pasilidad ng nuclear ng Iran. Posibleng tutulong ang Israel sa operasyong ito, lalo't bukas na bukas na ang airspace ng Syria para sa mga eroplanong mandirigma ng Israel at Amerika. President Trump, pinagbantaan ang North Korea. Ayon kay President Trump, mas malaki ang red button nila at gumagana kung ikukumpara sa red button na meron si Kim Jong-un.
Little rocket man, I called him, and he called me things too. He's got a red button on his desk. I said, I have a bigger red button, and my red button works. I said,
Pilipinas, pinatawan naman ng parusa ang China, isang kumpanya na ilegal na nagpasok ng isda na nagkakahalaga ng one hundred seventy-eight million peso. Kinumpiska ng gobyerno ng Pilipinas at ipinamigay sa mga Pilipino. Sang-ayon ba kayo sa ginawa ng Pangulong Marcos Junior? O naman, dahil posibleng ang mga isdang ito ay galing din sa West Philippine Sea na pagmamayari ng mga Pilipino. A ten Thunderbolt na nasa Pilipinas, hindi lamang apat kundi pito sila. Kasama nito ang dalawang C one thirty Hercules at isang P eight A Poseidon. Ang mga eroplano ng dalawang Air Force ay nagsana at nagpatrol sa mga teritoryo ng Pilipinas. President Trump maglulunsad ng pag-atake upang pigilan ang Iran na makabuo ng mga sandatang nuklear. Ang opsyon sa paglunsad ng military strike laban sa mga pasilidad ng nuklear ng Iran ay nasa ilalim ngayon ng mga seryosong pagsusuri ng Trump administration. Ang pagkakaroon ng sandatang nuklear ng Iran ay isang malaking banta sa buong mundo. Ito ang naging topiko ng pag-uusap ni President Trump at ni Prime Minister Netanyahu sa kanilang pag-uusap sa telepono. Sa kanyang interview sa Time Magazine, sinabi ni President Trump, and I quote, "Anything can happen," unquote. Posibleng magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng Amerika at Iran. Well, ang pahayag na ito ng bagong Pangulo ng Amerika ay kasunod ng pagbagsak ng gobyerno ng Syria, dahilan na rin ng pag-atras ng mga sundalo ng Russia na nagbubukas ng mga pagkakataon sa Israel Air Force na maglunsad ng mabilis na opensiba laban sa Iran nuclear sites. Sa isang pahayag, sinabi ng gobyerno ng Amerika na sila ay nangangako ng kasiguraduhan na ang United States of America ay hindi papayagan ang Iran na makakuha ng anumang sandatang nuklear. Dagdag pa ng Amerika, ito na ang tamang oras sapagkat humihina na ang Iran at mas lalo pang lumalakas ang Israel. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, tama lang ba na sirain ng Amerika at Israel ang nuclear site o weapon ng Iran?
To continue pressure on Iran while remaining vigilant against the continuing threat from Iran, including the threat from its nuclear program. And President Biden remains committed to the simple proposition that the United States of America will never permit Iran to acquire a nuclear weapon.
Sa ibang balita naman, kung takot ang iba sa posibleng gagawin ng North Korea, ibahin niyo si President Trump. Inihayag ng bagong Pangulo ng Amerika na binalaan nito ang leader ng North Korea. Kung merong mang nuclear power ang D P R K, sinabi ni President Trump kay Kim Jong-un, mas malaki ang red button na meron ang Amerika.
But probably five countries, if you think. And Kim Jong-un, when, when I was, uh, went to the White House after winning in twenty sixteen, I sat with President Obama, which is a ritual. And you sit and you talk. And I said, what's the biggest problem? He said, North Korea is the biggest problem. I don't think it's solvable. I said, have you tried calling him or talking to him? And actually, the answer was yes, and he wasn't responded to. But I did, and we were very safe. It started off a little rocky, if you remember. Little rocket man, I called him, and he called me things too. He's got a red button on his desk. I said, I have a bigger red button, and my red button works. I said, and then it started getting a little nicer, and then one day I got a call that they'd like to meet, and it was a great thing. We had a great meeting. We had two meetings, actually two great meetings.
Sa Pilipinas naman mga kabayan, hindi lamang apat na A ten Thunderbolt ang nasa Clark Air Base. Ayon sa isang videong na-upload ng ating kababayan, makikita na hindi lamang mga ground attack aircraft ng Amerika ang nasa Pilipinas. Naririyan ang isang P eight A Poseidon na posibleng nagpapatrol ngayon sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Ayon sa isang open source, ang U S Navy P eight A Poseidon, isang anti-submarine aircraft, ay regular na nagpapatrol sa Bajo de Masinloc o Basi Channel na mahalagang parte ng mga teritoryo ng Pilipinas. Ayon sa video mga kabayan, hindi lamang apat na A ten Thunderbolt ang nasa Pilipinas, pitong A ten ground attack aircraft ang nasa Clark Air Base at dalawang C one thirty Hercules. Naroroon din nakaparada ang hindi bababa sa dalawang A twenty-nine B Super Tucano ng Pilipinas. Sa katunayan, kasama ng mga A ten Thunderbolt na nagsagawa ng mga pagpapatrol sa mga teritoryo ng bansa ang A twenty-nine B Super Tucano ng Philippine Air Force na inyong nakikita sa mga larawan. Inihayag ng Department of Defense ng Amerika na dalawa sa mga A ten at dalawang A twenty-nine B at isang C one thirty Hercules ang lumipa sa airspace ng Pilipinas. Isa din sa mga barko ng U S Navy ang nagsasagawa ng pagpapatrol sa West Philippine Sea at Bajo de Masinloc. Ang U S N S Effective, isang research surveillance vessel na kayang makita ang mga submarino sa ilalim ng dagat gamit ang Surveillance Towed Array Sensory System. Posibleng binabantayan ng Amerika at Pilipinas kung merong bang Chinese submarine na umaaligid sa bandang West Philippine Sea at Bajo de Masinloc. Sa ibang balita naman, Pilipinas sinampulan agad ang China. Marcos Administration pinatawan ng sanksyon o parusa ang isang Chinese company na nagpadala ng dalawampu't isang container ng iligal na mga isda sa Pilipinas. Tinatayang nasa one hundred seventy-eight point five million peso na iligal na mackerel mula China ang hinuli at ipinamigay ng gobyerno sa mga Pilipino. Ang mga nasabing kargamento ay hinuli at kinumpiska ng mga otoridad ng Pilipinas matapos wala itong maipakitang mga kinakailangang dokumento.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Merry, Merry Christmas po.
Ah, nandito lang po kami upang ah, is- mag-supervise po at ah, ma- makita kung paano gagawin sa dito sa pag-distribution ng ah, ah, tulingan. Ah, tulingan, ah, itong nahuli. Alam niyo po, ang pinanggalingan nito, pinanggalingan nito ay may nagpasok na illegal nitong mga isda na ito. At uh, ba- bali smuggling, ini-smuggle na papasok ng Pilipinas. At ah, mabuti naman ay nag, ah, ah, nakita ah, sa, ka, nag, sa, kaka, sa kaugnayan ng Department of Agriculture at saka ng ating Customs ay nakita nila na hindi maganda, hindi kumpletong papeles, hindi kumpletong pagbayad. Kaya po kinumpiska ng mga kinumpiska ng ah, ng pamahalaan. Kaya ganun po ang aming ah, ganun po ang nangyari. Ngunit nakita naman ninyo, ah, naka-freezer pa ito. Eh, ika namin, napakasayang naman ito, katakot-takot na katakot-takot na isda ito, kata, mal- ang daming ah, pagka, eh, pwedeng eh, pakain. Ah, ma- marami tayong ipapaka, mapapakain. Ah, kaya eh, ito nga, mga- kaya pwede i-distribute po natin da- doon sa inyo, dito sa inyo, para meron naman pantulong, para kayo, para na kayong namalengke ng isda ah, ngayong araw. Meron na kayong ano, tig- tigalawang kilo, di ba? May ganitong pangyayari, ang una naming iniisip kung paano gagamitin itong mga nahuling mga bagay-bagay na ito. Kung minsan hindi lang, hindi lang naman pagkain, meron, ah, may agricultural products. Meron po kayo, kasi tayong bagong batas na itinatawag ang Anti-Agricultural Sabotage Act. Ibig sabihin na ginagawa natin ang lahat ng pamamaraan upang pababain ang presyo ng pagkain. At uh, yun po, dahil yung smuggling po, ang problema kasi sa smuggling, ang ginagawa po, ini-smuggle nila, pinapasok nila, tapos iipitin, hindi ilalabas. Mag-aantay hanggang tumaas ang presyo. Pag tumaas ang presyo, saka nila pag, uh, pagbibili.
Laban Pinas.